Ayan, nandito tayo ngayon sa Lulu. At dito na kami maghahapunan. So, kalalabas lang namin ng trabaho. Yan. Medyo gabi na rin dito. Yan guys, dito na kami maghahapunan. Para pagdating sa kwarto, tulog na lang.
Ito na kaya tayo sa loob.
Yan guys, kasama ko at bibili daw siya ng sabon. So yan, mamaya ipapakita ko sa inyo yung aming konting kakainin, guys. Yan, pasok tayo dito sa Lulu. Mainit sa labas eh, kaya magpapalamig muna tayo. Yun oh, lalaking TV. So, nandito yung mga kainan guys sa loob ng Lulu. Ayan. Doon yung mga iba. KFC. Ano? Pagkain Pinoy.
Ano, fried rice ka, eh?
Dagdag mo na to, Batang.
Ha?
Dagdag mo na to.
Ano?
Teka lang.
Gusto niyo maanghang, sir? Hindi, ayoko ng maanghang.
Ayoko. Ayoko rin.
Adobo.
Dito to.
Ah, Oo, doon.
Dito, sir.
Dining, dining. Okay, may 1 riyal diyan.
Meron, meron.
Lagyan mo yung 1 riyal.
Teka lang.
Para may 1 riyal din ako dito.
Meron dito. Gagawa tayo ng vlog.
Ay, ewan.
Nagugutom na daw siya kaya dito na kami kakain. Paminsan-minsan lang naman, ayos lang yan. Ayan, oh.
Paminsan-minsan naman tayo mag-enjoy ng konti.
Oo. Enjoy, enjoy lang din. Sprite, oh. Yan. Yan, oh.
Bago na yung mo, makikita nila kayo.
Hindi naman nakaano sa akin yun.
A few moments later.
Yan. Pauwi na tayo. Naabutan na kami ng gabi. Kumakain dito sa labas, minsan lang naman nangyayari yon sa loob ng isang buwan. So kung paminsan-minsan lang, walang problema. Huwag lang palagi.
Hindi makakaipon.
Ha?
Hindi makakaipon.
Yan, medyo ano ngayon eh. Medyo humid dito sa labas. Humid pa din. Pero okay lang, at least natapos na namin yung, tapos na kami nagtrabaho. Oo, pahinga na lang. Ito yung Lulu. Yan, ito yung likod ng Lulu. Malapit lang to sa amin eh, kaya pwedeng lakarin. So, nandyan na lahat guys sa loob ng Lulu ang gustong bilhin. Kahit anong bibilhin, nandyan na lahat sa loob. Eh, kasama ko, oh, cowboy na cowboy yung dating. Oo, okay. Ang babangga, giba. Damn! Ayan, uwi na kami at gabi na. Ginabi na rin kami. Uwi na at makapagpahinga na. Pasok na naman bukas sa trabaho. So, yun guys, hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang yung aking maikling vlog, yung aking maikling content. So yun, biglaang ano lang kanina. Napaisip akong gumawa ng content kaya ako gumawa ng video. So yun guys, nandyan na yung aming accommodation, no? Yan, no? Malapit lang.
So yun, hanggang dito na lang yung aking vlog at maraming maraming salamat sa panonood sa aking vlog. Salamat din sa pagsama nyo sa amin sa araw na ito, guys. Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod kong video. So yun guys, marami pong salamat. God bless everyone.
Sa kwarto na.